Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tungkol ito sa mga pseudo-class at pseudo-element ng CSS. Maaari mong matutunan ang tungkol sa mga pseudo-class tulad ng hover at valid, pati na rin ang mga pseudo-element tulad ng before at selection. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Mangyaring gamitin ito. Ngayon, tingnan natin ang mga pseudo-class. Ang mga pseudo-class ng CSS ay mga function na naglalapat ng style sa mga elemento batay sa mga partikular na kondisyon gaya ng estado ng elemento o herarkiya. Pinapayagan ka nitong magdagdag ng espesyal na estilo batay sa estado o posisyon ng elemento, na ginagamit para sa pagrepresentasyon ng mga dinamikong sitwasyon na hindi kayang tukuyin ng regular na mga class o ID. Pinapadali ng mga pseudo-class ang pag-implement ng dinamikong UI at pag-style batay sa mga partikular na kondisyon, na nagbibigay daan sa disenyo na tumutugon sa interaksyon ng gumagamit o istruktura ng nilalaman. Ang pangunahing syntaxes ng mga pseudo-class ay ang mga sumusunod. Ang selector ay ang target na elemento. Ang bahagi ng pseudo-class ay kumakatawan sa isang pseudo-class na nagpapahiwatig ng tiyak na estado o kondisyon. Ang colon ay ginagamit upang pumili ng mga pseudo-class. Ngayon, tingnan natin ang mga karaniwang ginagamit na pseudo-class. Ang hover ay naglalapat ng estilo kapag ang mouse cursor ay pumapatong sa isang elemento. Sa halimbawang ito, kapag ang mouse ay pumapatong sa isang link, nagbabago ang kulay ng teksto sa pula. Ang focus ay naglalapat ng estilo kapag tumanggap ng focus ang isang elemento. Ito ay pangunahing ginagamit para sa mga elemento ng form at mga link. Sa halimbawang ito, lumalabas ang asul na balangkas kapag ang isang input na elemento ay nakatutok. Ang active ay naglalapat ng estilo sa isang elemento kapag ito ay aktibo, habang ito ay kinaklik pa. Sa halimbawang ito, habang ang button ay kinaklik, nagbabago ang kulay ng background sa berde.
Ang empty na pseudo-class ay ginagamit upang maglapat ng estilo sa mga elemento na walang laman na anak. Ang target na elemento ay hindi dapat maglaman ng mga text node, white space, o mga komento. Sa halimbawang ito, kung ang isang elemento na may box na klase ay walang laman, isinasagawa dito ang isang gray na background at isang itim na gilit-gilit na hangganan. Kung mayroong white space, hindi nag-a-apply ang estilo. Ang valid ay isang estilo na inilalapat sa mga elemento ng form na may wastong halaga ng input. Ang estilo ng valid ay inilalapat kapag ang mga kondisyon na tinukoy ng mga HTML katangian tulad ng pattern o type, HAL, email ay natugunan. Ang invalid ay isang estilo na inilalapat sa mga elemento ng form na may hindi wastong halaga ng input. Ang estilo ng invalid ay inilalapat kapag ang isang elemento ng form ay hindi sumusunod sa mga panuntunan ng HTML validation, HAL, type katumbas, email. Sa halimbawang ito, isang berdeng border ang ipinapakita kung ang ipinasok na teksto ay 5 o higit pang mga karakter ang haba, gaya ng tinukoy ng katangiang pattern. Kung ang ipinasok na teksto ay mas mababa sa 5 karakter, isang pulang border ang ipinapakita. Ang in-range ay isang estilo na inilalapat kapag ang isang numeric na input na elemento ay naglalaman ng halaga na nasa loob ng itinakdang saklaw. Ang estilo na in-range ay inilalapat kapag ang mga kondisyong itinakda ng mga katangiang min at max sa HTML ay natutugunan. Ang out of range ay isang estilo na inilalapat kapag ang isang numeric na input na elemento ay naglalaman ng halaga na wala sa itinakdang saklaw. Ang estilo na out of range ay inilalapat kapag ang halaga ay lumampas sa saklaw na itinakda ng mga katangiang min o max. Sa halimbawang ito, kapag ang halaga na nasa loob ng saklaw na itinakda ng mga katangiang min katumbas 18 at max katumbas 99, 18 hanggang 99 na kabilang ang mga ito, ay ipinasok, ipapakita ang isang asul na border. Kapag ang isang halaga na wala sa saklaw ay ipinasok, ipapakita ang isang kulay kahel na border.
Ang nth-child ay naglalapat ng estilo batay sa posisyon ng isang anak na elemento sa loob ng kanyang magulang. Maaari mong tukuyin ang isang numero o isang expression para sa n. Sa halimbawang ito, ang teksto ng ikalawang bagay sa listahan ay nagiging asul. Sa pamamagitan ng pagtukoy ng even o odd, maaari mong ilapat ang estilo sa mga elementong odd o even. Sa halimbawang ito, iba't ibang kulay ng background ay inilalapat sa magkakasunod na mga hilera ng tabla. Ito ay maaaring gamitin para sa mga disenyo ng tabla na may mga guhit, halimbawa. Ang first child ay nag-a-apply ng mga estilo sa unang child element ng isang parent. Sa halimbawang ito, ang teksto ng unang small element ay inayos bilang nakabold na may lilim ng asul. Ang last child ay nag-a-apply ng mga estilo sa huling child element ng isang parent. Sa halimbawang ito, ang teksto ng huling small element ay inayos bilang nakabold na may lilim ng berde. Ang has pseudo-class sa CSS ay gumagana bilang isang parent selector. Gamit ang pseudo-class na ito, maaari mong piliin ang isang parent element batay sa pagkakaroon ng mga child element. Sa halimbawa na ito, ang border ay inilalapat sa mga p na elemento na naglalaman ng span na mga elemento na may child na klase. Ang not ay nag-a-apply ng mga estilo sa mga element na hindi nakakatugon sa partikular na mga kondisyon. Sa halimbawang ito, ang teksto ng mga Q element, maliban sa mga may quote 2 class, ay inayos bilang nakabold na may lilim ng asul. Ang where pseudo-class ay isang espesyal na CSS selector na nagtatakda ng specificity sa 0.
Ito ay kapaki-pakinabang kapag gusto mong makapamahala ng maraming selector ng sama-sama at mag-apply ng mga estilo nang hindi naaapektuhan ang specificity ng mga napiling element. Ang is pseudo-class ay naggugrupo ng maraming selector at pumipili ng mga element na tumutugma sa alinman sa mga kondisyon. Ang is pseudo-class mismo ay may parehong specificity na katulad ng mga normal na selector, ngunit nag-a-apply ito ng mga estilo batay sa pinakamataas na specificity sa mga internal na selector nito. Sa halimbawang ito, ang where at is ay ginagamit upang mag-apply ng mga estilo sa p-element at span element sa loob ng detail class. Ang text decoration style na itinakda ng where ay natatalo ng kasunod na CSS. Gayunpaman, ang estilo na itinakda ng is ay may mas mataas na specificity at hindi natatalo ng kasunod na CSS. Ang checked ay nag-a-apply ng mga estilo kapag isang checkbox o radio button ang napili. Sa halimbawang ito, ang isang pulang border ay ipinapakita sa napiling input element. Ang disabled ay nag-a-apply ng mga estilo sa mga disabled na form element. Sa halimbawang ito, isang gray na background at not allowed na cursor ang inilalapat sa disabled na button. Ang visited ay ginagamit upang maglapat ng mga estilo sa mga napuntahang link. Sa halimbawang ito, pagkatapos ng pag-click at pagbisita sa isang link, ang kulay ng teksto ng A element ay nagiging lilang. Ang visited ay may ilang limitasyon sa estilo para sa mga dahilan ng privacy protection. Ito ay pumipigil sa mga panlabas na site mula sa pag-unawa ng kasaysayan ng pagbisita ng user. Ang mga katangiang maaaring baguhin gamit ang visited ay limitado lamang sa mga sumusunod. Sa kabilang banda, ang mga katangian bukod sa mga ito, HAL, display, visibility, position, at iba pa, ay hindi maaaring baguhin gamit ang visited. Ito ay pumipigil sa paglabas ng pribadong impormasyon ng user sa pamamagitan ng kasaysayan ng pagbisita.
Ang first of type ay pumipili ng unang elemento ng kanyang uri, na may parehong pangalan ng tag, sa loob ng elementong magulang nito. Sa halimbawang ito, ang teksto ng unang var na elemento at code na elemento sa klase ng first example ay nakabold na asul. Ang last of type ay pumipili ng huling elemento ng kanyang uri sa loob ng elementong magulang nito. Sa halimbawang ito, ang teksto ng huling var na elemento at code na elemento sa klase ng last example ay nakabold na berde. Ang nth of type ay nag-a-apply ng mga estilo sa ika-n na paglitaw ng mga elemento ng parehong uri. Sa halimbawang ito, ang teksto ng pangalawang var na elemento at code na elemento sa klase ng nth example ay nakabold na kahel. Ngayon, tingnan natin ang mga pseudo-elemento. Ang mga pseudo-elemento sa CSS ay ginagamit upang mag-apply ng mga estilo sa tiyak na bahagi ng napiling elemento. Hindi tulad ng pseudo-classes, ang pseudo-elements ay nakatuon sa mga partikular na bahagi ng isang elemento kaysa sa buong elemento. Halimbawa, ginagamit ang mga ito upang magdagdag ng nilalaman bago o pagkatapos ng isang elemento o mag-apply ng mga estilo sa partikular na mga karakter o linya. Ang mga pseudo-elemento ay karaniwang isinusulat gamit ang double colon, dobleng tutuldok, pagkatapos ng tagapili. Ito ay upang maiba ang mga ito mula sa pseudo-classes. Ang selector ay ang target na elemento. Ang bahagi ng pseudo-element ay kumakatawan sa isang pseudo-element na tumutukoy sa isang partikular na bahagi o aspeto ng isang elemento. Maaari mong tukuyin ang isang pseudo-element sa pamamagitan ng paggamit ng double colon. Ngayon, tingnan natin ang ilang karaniwang ginagamit na mga pseudo-elemento. Ang before ay naglalagay ng virtual na nilalaman bago ang nilalaman ng isang elemento at nag-a-apply ng mga estilo sa bahaging iyon. Ito ay kapaki-pakinabang para sa paglalagay ng mga icon o label, halimbawa. Sa halimbawang ito, ang tekstong note ay ipinasok bago ang mga span na elemento na may klase na note.
Ang nilalamang tinukoy dito ay hindi umiiral sa aktwal na HTML, ito ay idinadagdag sa paraang virtual sa pamamagitan ng CSS. Ito ay nangangahulugang hindi mo direktang mamanipula ang nilalamang idinagdag sa pamamagitan ng JavaScript, at iba pa. Ang after ay naglalagay ng virtual na nilalaman pagkatapos ng nilalaman ng isang elemento. Kadalasan itong ginagamit upang magdagdag ng dagdag na nilalaman o pampalamuti pagkatapos ng isang elemento. Sa halimbawa na ito, isang gintong star icon ang idinagdag pagkatapos ng span na elemento na may klase na 5 stars. Ang placeholder na pseudo-element ay ginagamit upang estiluhan ang placeholder na teksto sa mga elemento ng form. Sa default, ito ay karaniwang ipinapakita sa magaan na kulay abong teksto, ngunit gamit ang placeholder na pseudo-element, maaari mong baguhin ang estilo upang umayon sa iyong disenyo. Sa halimbawa na ito, ang kulay ng placeholder na teksto para sa input na elemento ay nakatakda sa 70% na transparent na asul, 14 px na laki ng font, at naka-italic. Ang first letter ay nag-a-apply ng estilo sa unang letra ng isang block level na elemento. Ito ay ginagamit para sa typographic na epekto tulad ng nakikita sa mga magasin o pahayagan, kung saan ang unang letra ay binibigyang diin. Tandaan na ang pseudo-element na ito ay epektibo lamang sa mga block level na elemento at hindi maaaring direktang i-apply sa mga inline na elemento tulad ng span. Sa halimbawa na ito, ang unang letra ng talata ay magiging doble ng laki, naka-bold, at asul. Ang first line ay nag-a-apply ng estilo sa unang linya ng isang block na elemento. Ito ay partikular na ginagamit para sa mga talata ng teksto, na nagbibigay daan sa iyo upang mag-apply ng iba't ibang estilo sa unang linya. Sa halimbawa na ito, ang unang linya ng talata ay magiging naka-bold at berde.
Ang selection ay nag-a-apply ng mga estilo sa bahagi ng tekstong napili, na highlight, ng gumagamit. Sa pamamaraang ito, maaari mong baguhin ang kulay ng background at kulay ng teksto kapag napili ang teksto. Sa halimbawa na ito, kapag napili ang teksto ng isang span na elemento, ang background ay nagiging dilaw at ang teksto ay nagiging itim. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang URL na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ang video na ito, ikalulugod ko ang iyong suporta sa pamamagitan ng pag-subscribe sa channel.